Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan. May isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo na nagngangalang Nicodemo. Isang gabi, siya'y nagsadya kay Jesus. "Rabi," sabi niya, "nalalaman po namin kayo isang gurong mula sa Diyos, sapagkat walang makakagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyong malibang sumasa Kanya ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Paano pong maipapanganak na muli ang isang tao kung matanda na siya? Makapapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang ina para ipanganak uli?" Tanong ni Nicodemo. "Sinasabi ko sa inyo, ani Jesus, maliban na ang tao ipinanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kayong magtaka sa sinasabi ko sa inyo, lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito, ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Magandang araw mga kapatid. Welcome pong muli sa Gospel Connect. Ngayon pagninilayan natin ang Juan three one to nine, ang usapan ni na Jesus at Nicodemo tungkol sa tunay na pagsilang. Tara, sama-sama nating tuklasin ang mensahe ng Panginoon. Ang ating pong tema ngayong araw ay ang buhay na mula sa itaas. Basahin po natin ang bahagi ng Ebanghelyo. May isang Pariseo na ang pangalan ay Nicodemo, isang pinuno ng mga Hudyo. Siya'y pumunta kay Jesus isang gabi at sinabi sa kanya, "Rabi, alam naming ikaw ay isang guro na mula sa Diyos, sapagkat walang makakagawa ng mga tandang ginagawa mo malibang sumasa kanya ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Tandaan mo, maliban ang tao ay pinanganak mula sa itaas, hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos." Sa usapan ni Nicodemo at Jesus, may dalawang mahalagang punto. Una, ang bagong pagsilang. Hindi sapat ang pagkakakilala sa Diyos sa isip lang o sa tradisyon. Kailangan magkaroon tayo ng personal na karanasan sa pagbabagong loob. Isang pagsilang mula sa itaas, mula sa Espiritu.
Ikalawa, ang gawain ng Espiritu. Sabi ni Jesus, ang hangin ay umiihip kung saan ito nais. Ganito rin ang Espiritu. Hindi natin siya ganap na naunawaan, pero nararamdaman natin ang kanyang kilos. Ang tunay na Kristiyano ay nagpapakilos ng Espiritu Santo sa loob ng puso at buhay. Tanungin natin ang ating sarili, ako ba ay tunay nang isinilang mula sa itaas? O baka kilala ko lang si Jesus sa teoriya, ngunit hindi pa siya talaga nananahan sa aking puso? Manalangin tayo. Panginoon, nais naming ipanganak na muli sa pamamagitan ng Espiritu. Linisin mo kami, baguhin mo kami, at palayain mo kami upang mabuhay ayon sa iyong kalooban. Ibinibigay namin ang aming buhay sa iyo. Amen. Kung nakatulong sa iyo ang pagninilay na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang Gospel Connect para mas marami pa tayong maabot para kay Kristo. God bless you!